Ah, bali meron ulit akong hahamunin kasi nakaraan si Angel saka si Chris. <laughs> Hindi niya kinaya. <laughs> Hindi niya kinaya yung ano, yung Chooks to Go tapos may kanin. Ngayon pipili ako ng dalawang lalaki. Yung dalawang lalaki na pinakamabilis kumain yan. Nananalo nakaraan. Silang dalawa. Yung dalawang mag-best friend, oh, punta na sa harapan. Si Ron saka si Bogs, Ron Bogs. Ron Bogs.
Hindi na yung magtitira.
Ah, Ron saka Bogs, pakita nyo dun sa dalawang babae na nauna, si Chris saka si Angel na ano, kaya nyo yung 4 minutes, okay? Kaya nyo ba yung 4 minutes?
Kaya-kaya.
Kaya-kaya. Ah, buksan mo na yan.
Pero di natin sure.
Buksan mo yung Chooks to Go. For the 2K, sayang yung 2K.
2K din yan, pre. Kumain ka na, may 2K ka pa.
Oo nga, yun na. Okay. Magkakamay na lang kayo? Kakamay na lang, okay.
Pangat ka.
Ready na, angat yung kamay. In 3, 2, 1, go!
Walang maarte siya.
Sila yung nanalo nakaraan eh, di ba? Silang dalawa. Si Ron sa spaghetti. Tapos si Bogs ay sa <laughs> manok, oh. Yung sabaw, oh. 4 minutes lang yan, ha. Bilisan nyo.
Wala nang sabaw.
Oh, 10 seconds na lang. Joke lang. <laughs> Natin kung kaya nila, 4 minutes.
Sarap.
O yun, oh. Meron pa kayong 2 minutes and a half. Oh, tagal pa. Oh, tumayo na si Ron. <laughs> Tumayo na si Ron. May kanin ka pa daw.
May kanin ka.
<laughs> Kanin ka pa.
Pasensya, pasensya.
Oh. Kanina pa raw silang gutom eh, kaya alam ko kayang-kaya niyo yan.
Kaya-kaya yun ni Bogs.
Oh, kayang-kaya daw ni Bogs, sabi ng kapatid mo.
Matapang yan eh.
Matapang ka daw. <laughs> Oh, 2 minutes. Oh, 2 minutes pa. Oh, lagpas kalahati na agad. Go. Kuha kayo manok. <laughs> Nagugutom na si Divina sa likod. Okay, go.
Paluin mo, sayang oras, uy.
Kain ka na lang, oh.
Meron pa doon kanin.
Sabi ko mo.
Sige, oh. Yung ulam na lang.
Oh, sige po.
Oh, 1 minute and a half. 1 minute and a half.
Oo nga.
Okay na yan?
Sige.
Kunti na lang, kunti na lang. Oh, manok na lang, oh. Go. Meron pa kayong 1 minute and 5 seconds.
Bilis na lang yun, 1 minute na lang yun, boy.
Oh, easy, easy, easy.
Eh, yung laman.
Konti na lang. Grabe, ang bilis.
Go, kuya.
Dalawang matapang.
Ang bilis.
Ano?
Sa'yo na yun daw.
Ano, nahiya ako.
<laughs> Ay, sa akin na kayo mo na, nahiya pa daw. <laughs> Busin mo. Oh, may laman ka pa dyan, Bogs. Oh, may laman pa.
Oo nga, ito nga.
Kainin mo na. Oh.
Oo.
<laughs> Oh, nagagawan pa. <laughs>
Takaw nito mo.
Takaw daw, takaw mo daw, sabi ng kapatid mo. Oh, meron ka pang 30 seconds.
Tulungan mo na ako!
30 seconds pa.
Saan ba?
30 seconds.
Saan? Ay, nasa sabaw.
Sabaw. Oh, wala na daw, oh. Nabitin si Ron, oh. Taas ang kamay pag tapos na. Tapos na?
Hindi pa.
Grabe, oh. Tapos na. Oh, tapos na. Ang galing. Meron pa kayong 18 seconds, eh.
Gagi ka.
<laughs> Ang lupit, oh. Panalo kayo, oh. Dito mo na ipatong, oh. Meron kayong 2,000. Bye-bye na.
Bye-bye!